Good afternoon mga kasyap puno. Ako si Romil Luza, Registered Master Electrician. By the way, napoy ika-share sa inyo ang kini siya part gyapon sa electrical instrument nga ginagamit na uh, atong igamiton sa pag kuan sa electrical na to nga works, okay? Kini siya nga instrument is kailan mo ani guys? Kailan mo ani mga kasyat puno? Kini kini mga kasyat puno, ang pangalan ani is clamp meter. Kung mingon, kung naay mangutana, what is clamp meter? Unsa si clamp meter? Si clamp meter mga kasyat puno is a tool instrument that measures electrical current, voltage, resistance, and sometimes frequency test. For, for another term, mga kasyat puno, ang clamp meter is a clothespin shaped instrument that can be clamped around a live wire in order to measure the current is carrying. Sa ato pa, mga kasyat puno, is kumukuha ka og current amperahe sa ato ang linya o sa atong motor. Ingani siya ang pagkuha mga kasyat puno. Mag-test ka sa A C. Dini nimo na setting ang arrow mga kasyat puno kini. Ampere alternating current. Naapoy al ampere direct current naapod. Pero kung nakay naay kuryente nga A C mga kasyat puno, dini ka magkuha sa ampere alternating current. Imo nang ibutang ang wire ni mga kasyat puno sa sulod. Tanawa mga kasyat puno, ako i-testing. Tanawa mga kasyat puno, nakoy nakuha nga eighteen point three amperes. eighteen point three amperes. Isa ra ka linya ang isulod ninyo ani mga kasyat puno kung magkuha mo amperahe iyang current sa imong load. Ya, isa ra ka linya. Tagsa-tagsa ka linya inyong line one, line two, or line three kung three piece mo. Pero single piece mo, line one, line two, ana ra. Kay mga kasyat puno, nga naon pagkuha sa current sa alternating current sa A C. Then mga kasyat puno, matud pa sa first na to nga kuan nga meaning sa kuan sa clamp meter is a tool instrument to measure electrical current, voltage, resistance, and sometimes frequency test, di ba? Naa tay test branch gyapon ani mga kasyat puno, kini test branch ni siya. Kini test branch. Ang black ibutang nimo sa black. Ang red color ibutang nimo sa red. Ana. Kung musit mo aning, mugamit mo aning test branch mga ka, mga kasyat puno, musit mo sa voltage. Dara. Kini mga kasyat puno, voltage. Kina. Ang isa ka linya, tagsa-tagsa sila ka linya. Isitting nimo. Pero sa iyahang setting dinhi mga kasyat puno is naa po'y D C and A C. Kinahanglan nimo i-mode para kung asa ka mo test, kung sa A C ba ka or sa D C. I-mode nimo para magpili ka kung asa ni asa ka mo test, sa A C ba, sa D C ba, ana. Kung sa A C ka, dito ka sa A C, kay kung kung sa A C ka naka-test, then ah, kung sa D C ka naka-test, then sa A C ka nag nag-testing, ang may tabuan na mga kasyat puno, luoy kay imo ang clamp meter, bubuto, masunog. Aw inoon dili man siya, murag dili man gyapon siya masunog, puro madaot gid siya. Kay kuan man lahi man imuhang setting, then nagtesting ka lahi sa ingana ni siya mga kasyat puno. Kung walay kuryente mga kasyat puno, kung resistance ka, resistance ka mag-setting, dinhi ra gyapon ka mga kasyat puno. Kining arrow, kabantay mo aning arrow, ibutang nimo na sa ohms resistance, naa diha, diha ang ka mag-setting sa resistance. Kini resistance na wala na siya kuryente. Ayaw gini siya i-testing sa man, sa mga naay voltahe. Para ng A C, D C kay ngano, madaot imong clamp meter gyapon. Dili di siya pwede i-testing basta nakasit ka sa resistance. Kini mga kasyat puno, kini Mao na siya ang kini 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 kana nga arrow. Mao na siya ang mutest ka og kapasitor. Kana kung pilay value sa kapasitor nimo. Kini nga arrow kana kana ang naigo sa arrow. Mutest kag kapasitor kana imo na i-test kung pilay value, kung busted ba o dili kana. Dayon kung mutest ka ning E E D C, mao to akong ginaingon sa inyo mga kasyat puno nga ampere direct current, i-clamp lang ninyo diri. Mo na i-clamp ampere direct ha, direct. Ingana ang pag-test sa ampere direct current. Dayon kining sa ibabaw mga kasyat puno, kini kining katong ganina nga giingon ako nga ampere alternating current, bali ampere A C. Mao na siya katong gi kuan sa inyo, gi actual ni nako sa inyo pagkuha sa ang load nga nakakuha ko eighteen point three amperes. Dayon kini mga kuan sa mga kasyat puno kini sa ibabaw, mga kuan na sa mga kasyat puno na temperature ug init na ba ibang mga motor unsa ba ka kini. Mao na siya temperature. O kana mga kasyat puno, ang hinaot ta ko sa katong tumutuon lang or wala pa kay balo ani ang clamp meter, makabalo mo. Kay dugang dagdag kaalaman lang to mga kasyat puno, dagdag kaalaman lang. Ah, thank you for watching. I-follow lang ang akong F B, ah, F B account nako kay daghan pa daghan pa nako, daghan pa ko i-upload or i-one part lang sa electrical nga para katong mga baguhan makatuon. Okay mga kasyat puno, God bless you. Thank you for watching.